Magandang buhay! Aringat kagigising ko laang ay sabi, pumunta raw ako sa bukid at may titingin din ng baka. Bali nga ho pala, are lang ang kanilang napili ay nung inilabas ho namin ng isa ay agad-agad hong kinuha ay oh, diga, ayos na ayos ay. At nung nagkaigi na nga ho kami sa aming usapan ay di agad-agad hong kinuha. Ay sinasabi ko sa inyo, gayan ang good buyer, talagang madaling kausap. Bali nga ho pala, ako ang magmamaneho ng bangkulong na iyan. Ay nagtataka nga ako ho, <coughs> nagtataka ho ako, ay napumuyaw ko. Nagtataka ho ako kung kakayanin ko nga bang i-drive ay dahil dalawang sakay, ay first time ko ho iyan. Ay kita nyo naman, kinakaya ko talaga. Ay nakikita nyo ho ba kung sino ang aking angkas? Oh, may taga-video ako ngayon. Kasama ko si Doc Jem na. Anong sabi? Eh... <laughs> Ari na nga ho kami, malapit na sa pagbababaan ng dalawang baka ay kayang-kaya ko pala, sobrang easy. At yun na nga ho, nakarating na kami sa aming pagbababaan ay tingnan nyo naman ho ang isang baka, talagang nagpapaawa pa sa akin ay. Nung nakita niya nga hong nakababa na ang kasamahan niya, ay agad-agad tumayaw. Talagang pinahirapan pa ako ay. Kukusa rin naman palang lumabas. Di na sa bidyong are ay di nagpaalam ako sa kanila ay syempre dalawang pets ko iyan, nabenta na. Pagkatapos nga ho ay dinilipat ng pwesto oh, kain agad ay manang-mana sa ama, kaya mabilis hong lalaki ang mga iyan. At arin na nga ho, magpapaalam na ako sa aking dalawang pets.
Bye, my dear pets. Uy, uy, oh, tatampo, binenta daw siya. Juday, sarap kain ah. Woohoo!
At nung nakatapos na nga ho sa transaction ay di agad-agad nang umuwi ay maraming maraming salamat po sa aming solid na buyer. Ay sinasabi ko sa inyo mabilis ho yung lalaki ay mana sa amo ay malakas kumain. Ay, dyan na nga kayo. Bye-bye! Peace!